Sir X C D, Master G R. May love shout out, Sir Master G R. Hindi ko pa natapos yung ano, ginagawa ko.
Kay mo kung rubik balong na
Ala ra sab ko ana ana.
Si Master G R, tawag ako mamaya.
Lolo agi mo no. Ya, sabi ko material.
Hindi pa ako nakapasok. Ang ningning ko, tingnan ang iring. Ting, tanawang akong iro. Iro, <laughs> iring. Tanawa. Oh na, oh na. Unsa man nakakaon na ka ba? Oh na. Mangayo na pud ka. Mangayo na pud ka. Hmm, awa tanawa siya, tanawa.
Kanang iyang scrap na tanaw ni mo na mura.
Tawag ko niya kay wa ko kasulod sa imong gihatag.
Bawa na da ang ginansya.
Hindi ko kadumdum asa ko dapit sulod. Atong giingon nimo nga akong ipindot wala didto.
Bawa na da ang ginansya na.
May pa na, awa pay o, may pa nang di may pa nang negosyo ako, wa pa na'y utang.
Kay tanaw ni pra ng lata. Oh, ay.
Wa gyud utang.
<laughs> Klaro na lang.
Mo-deliver ko sa scrap.
Oh.
Pilay, pilay, pilay may tion nga.
May utang anak gud, nga may utang.
Bao naman na iyang adto ko iyang balay.
Ah, oo, nalimot man diay ko.
Kay daghanag tinundok noon.
<laughs> Kalimutan ko.
Kanang igtagsa ni L B, pila na kabuok kuan ron nga truck na napalit makatumod
Hmm.
Sir X C D, maraming salamat.
makatumod og kuan scrap adto Bacolod.
Kanang scrap tanaw nimo.
Nagluto kami.
Dili masapian pero gulpi kay kwarta mo-deliver ito sa milyo.
Nagluto ginog paniudto ba? Partner Ampere. Ayan.
Gulpi oy, gulpi.
Dalawang oras.
Bala na nila ang ginansya kanang kuan na kuan kilo ng putaw.
Gawin ko na lang dalawang oras to.
Bala nila dili kuha dito, bala nila ginansya.
Ah, di na lang ay, isang oras na lang kapin oy. Pag-end ko, mga ng isa ka oras.
Oh, bala nimo oy kanang mga lata.
Kay magngita ko rog inog screencast.
Tunti.
Ubos naman dito balik
Mag-obra ko rog, obra ko rog video, mag-obra ko screencast.
Kanang sin. Kanang sin sa una tagdos rin ang palit karon barato na.
Mukatkat ko ron sa buntod ba, adto ko sa buntod, magpadakdak-dakdak.
Tanaw ka, tanaw ka murag ma, masapian.
Ay, kanang sin lagi bisag basin lagi dukuga, iya
Ito ang motor, tanaw ang motor oh. Na human na og kuan, human na og sani human na og change oil.
Putol. Mag kanang mag-deliver ang truck makatunod ka magpainuran lain ang Iyang ay lain ang naging klaseng
Palitan nagtrapal, anay trapal. Manaw sig ulan. Oh, bag-o na takod na. Ang iri sig bae diri ba oh.
nagi na nagi na timbangan niya iyang dala nga mukuha
Ang akong kuan na lang is kanang espeho sa harapan.
na may pila kilo ng
Giharap ito, nawala naman po. Nidagan siya kaya abi niya man ako.
kilo kilo sa nagkaan na.
Luyas bata natulog. Butan ang dungdong ron natulog nga walay kuan. Wala ka pangay gatas.
Oo.
Natulog.